Magandang araw sa ating mga basketball fans, lalong-lalo na yung mga NBA fans, no? Noong Lunes, April 8, ay nagkaroon ng isang survey sa mga active na NBA players. Ang isang sports news website na may pangalang The Athletics ay naglabas na isang survey mula sa 127 active NBA players na tinatanong kung sino ba talaga ang greatest of all time ng National Basketball Association. At overwhelmingly o 73% ng mga NBA players ay nagsabi ng number 1 o ang the GOAT ng NBA ay walang iba kundi si Michael Jordan. Malayong pangalawa, 11.9% naman na nakuha ni Lebron James. So, tinuldukan na ng mga NBA players ang napakatagal ng debate kung sino kala Michael Jordan at King Lebron James ang maaaring tawaging the greatest of all time na NBA player. Maaaring ito ay ngayon lang natuldukan, no? Itong debate na to. Kung matatandaan natin, up until last year ay marami pa rin naniniwala. At maging si Lebron James ay in-announce niya sa isang interview na siya ang tinatawag na greatest of all time ng NBA. Subalit na-expose si Lebron James nung paglipat niya sa Los Angeles Lakers ay wala nagawa ang kanyang koponan at maaga natanggal sa playoffs, na hindi yan nangyari nung kapanahunan ni Michael Jordan sa Chicago Bulls. Bakit ba kinukonsider ng mga basketball fans itong si Lebron James na kasing galing o mas magaling pa kay Michael Jordan until up last year, no? Kasi nga, sa mga statistics na ginagawa nito ni Lebron James ay makikita na maaari niya mahigitan si Michael Jordan. Pero, at ganun din, no? Yung championship, sa tingin ng mga maraming basketball fans o naniniwala o fans ni Lebron, naniniwala sila na maaaring mahigitan ni Lebron James ang championship ring ni Michael Jordan. Kahit hindi pa ito nagaganap, napuporsi nila sa lakas at sa galing daw ni Lebron James ay maaaring malagpasan balang araw. Pero na-expose Ng paglipat ni Lebron James ang kanyang sarili, hindi dapat siyang ipantay sa anumang usapan man lang na kasing galing o maaaring ikumpara man lang kay Michael Jordan. Dahil nakita na natin na pag si Lebron James pala ay sinama mo sa mga hindi kagalingang player, kahit nga magagaling na player, dahil yung Los Angeles Lakers naman, magagaling naman talaga, mga bata lang. Na unlike kay Jordan, si Michael Jordan kasi, dahil sa husay niya, mental toughness pagdating na sa mga playoffs, walang tumalo kay Jordan. 6 out of 6 championship, pinanalo ni Jordan. Kung hindi pa nagpahinga ng 2 taon, baka 8 out of 8 ay napanalo ni Jordan ng championship. Si Michael Jordan kasi, dahil sa kanyang kagalingan, humuhusay sa pananaw ng mga NBA fans yung kanyang mga kateam. Baliktad naman dito kay Lebron James. Kung mapapansin natin yung pagkakaiba, si Michael Jordan ang nakadraft sa kanya sa Chicago Bulls, di ba? At napalakas niya yung Chicago Bulls, yung team ng Chicago Bulls ay nag-build ng malakas na team na supporter para sumuporta sa lakas ni Jordan. At sila nga ay nakakuha ng 6 na championship. Kay Lebron James, hindi ganun na nangyari. Na-drop siya ng Cavaliers at dahil hindi siya manalo sa championship under Cavaliers, naghanap siya ng team na may malakas na superstar at dito nga niya nakasama sa Miami Heat si Dwyane Wade at si Chris Bosh. Nabuo yung Big Three ng Miami Heat at nanalo sila ng 2 championship. Nung una, hindi natin matanggap na ang nagpalakas kay Lebron James ay si Dwyane Wade at si Chris Bosh at yung buong team ng Miami Heat. Okay? Nung nakadalawang championship na at natalo na sila, lumipat na ngayon to si Lebron James sa Cavaliers uli. Pag yung tumalo sa kanila na Golden State Warrior ay tinalo niya sa Cavaliers. So pinapakita dito yung talagang to si Lebron James ay napakagaling, napakahusay. Dito na pumasok yung mas magaling siya kaysa kay Jordan. Pero ang hindi natin nakukonsidera dito, may malakas siyang team na dinatnan sa Cavaliers o may malakas siyang mga kakampi. Sino ba itong mga sinasabi natin malalakas na to? Si Kyrie Irving at saka si Kevin Love. So nakabuo na naman siya ng panibagong Big Three dito sa Cavaliers. At tinalo nga nila yung Golden State Warriors. Pero pangalawang taon, nung nakuha na ng Golden State Warriors si Kevin Durant, hindi na nanalo uli si Lebron James at ang kanyang team. Okay, nakita ko na dyan na nung lumipat mula sa Cavaliers si Kyrie Irving, nawala na yung lakas nung Cavaliers. At nakita na rin to ni Lebron James. Kaya noon pa lang, nung huling taon niya sa Cavaliers, na hindi na siya mananalo, alam na niya na hindi siya mananalo sa Golden State Warriors, naghanap na siya ng team. At buong akala niya, itong Lakers nga, buong tiwala ng Lakers na at least dahil sa galing ni Lebron James ay makakapasok man lang sila sa finals ng conference finals. Pero sa kasamaang palad, na-expose dito si Lebron James na kung walang superstar na magagaling na player na susuporta sa kanya, ay hindi naman talaga siya makakarating sa championship. Dito nga, sa kaso niya sa Los Angeles Lakers, ni sa playoffs, hindi niya nadala yung Lakers. Palpak din yung gusto niya mangyari na maging kakampi si Anthony Davis. Kaya, makikita na natin na hindi na muling magcha-champion si Lebron James at na-expose lang siya na lahat ng kanyang mga championship noong araw at yung mga napakita niyang galing, yan ay dahil lamang sa may magagaling siyang nakapalibot sa kanyang mga ka-teammate. So yun lang mga kapatid. Maganda naman ngayon at kinikilala na muli ng basketball world na ang totoong GOAT ng National Basketball Association o ng buong basketball world ay si Michael Jordan. Muli, Bad Aratiles po.